At yan, good morning guys. Welcome back sa ating channel. Ako po si Francie Adventure. Nandito tayo ngayon sa may Barangay Longos, ano? Ayan, sa may Pulilan, Bulacan. At along MacArthur Highway. Ayan, ito, makikita ninyo. Nandito tayo ngayon sa MacArthur Highway. At katatapos lang natin mag-deliver dito sa may bandang Pulilan, Bulacan. At pupunta tayo ngayon sa may Plaridel. Pero bagong lahat, gusto ko munang magpasalamat at a big shout out at special mention kay Mama Rita, also known as Mama Shog. Ang kanilang channel ay Papa Shog. Mama Shog, maraming maraming salamat sa pinadala ninyong thanks. Talagang nakakataba ng puso dahil ilang beses nyo na akong pinadadalan at nakakataba ng puso yung kanyang ginagawa. Talagang life is short, be kind. At maraming maraming salamat pong muli sa pagbibigay ninyo, pagpapadala niyo ng super thanks. At ganoon din, shoutout din kay Idol Repsol Solo Rides. Ingat ka lagi, Idol, sa pagpunta mo sa biyahe ng Baguio. Ganon din kay Idol Denby. Shoutout sa iyo, Idol. Shoutout din kay Idol Energizer. Shoutout. At kay Idol Trip Adventure. Shoutout. At gusto ko lang ipasyal kayo kasi hindi tayo ganong makapagbiyahe dahil lagi tayong busy sa pagde-deliver. Kaya ipapasyal ko na lang kayo dito sa Plaridel, Bulacan. Yan, sa lugar ni Idol Trip Adventure. At meron lang ako ipapakita sa inyo. Alam nyo naman, nahihilig tayo sa mga luma at antik na mga bahay. Kaya short video lang naman ito. Sana magustuhan ninyo yung ipapakita natin sa inyo. At kung bago lang din kayo sa ating channel, don't forget to like, share, and subscribe. Francie Adventure. Pakisuportahan nyo po ang channel natin sa papanood po ng video at sa hindi po pag-skip ng mga advertisement. Salamat po. Kaya, halika na. Samahan nyo na ako. Punta tayo yung mga lumang bahay na sinasabi ko dito sa bayan ng Plaridel, Bulacan. Let's go! At ayun, oh, pakarga na tayo dito oh, sa Orange Fuel, oh. 50 lang yung... Ayan, karga na tayo muna dito. At good morning world! Kumusta na kayong lahat dyan? Nagbabalik si Francie Adventure. Pasensya na kayo, medyo naging busy tayo ngayon nakaraan linggo. At nagkaroon tayo ng konting family event. Kaya ngayon lang tayo ulit nakapag-vlog. At dito lang tayo magbablog sa may bandang Plaridel. Hindi lang puro pagbablog, hindi lang puro hanap buhay tsaka pagde-deliver. Kailangan paminsan-minsan maglalaan tayo ng oras at panahon sa ating mga magulang, ano, sa ating pamilya. At ipapasyal ko lang kayo sa isang lugar dito sa Plaridel na May mga lumang bahay. Alam nyo naman tayo, nahihilig tayo sa mga vintage home, mga vintage houses, ano? At meron akong isang bahay na nakita rito eh, na talagang hindi ko alam kung magugustuhan ninyo, pero tara, samahan ninyo ako at ipapakita ko sa inyo yung sinasabi kong bahay. At dito, ginagawa tong tulay na to dito sa left side natin. Ayan, welcome to Plaridel. Ayan na yung Pampanga River na ata to. Dito tayo sa may town center. At papasok na tayo ng bayan ng Plaridel. At itong iba-vlog natin ngayon, dito lang mismo, malapit lang dito sa Plaridel, Bulacan. Dito sa may pinakabayan. Ayan, pagdating dito sa crossing, kakanan tayo papuntang Malolos, Bulacan. Ayan, dito. Ayan, tinapos muna natin yung lahat ng mga deliveries natin bago tayo mag-vlog ngayong araw na to. Ito ang terminal ng sakayan ng Malolos, Plaridel, tsaka Pulilan. Sa kaliwa na yan. Ayan, terminal ng mga jeep. Ngayon, tulad ng sinasabi ko, ito, ayan dito, mga lumang bahay. Ayan, oh. Katulad nito, ang ganda nito. Nagagandahan ako sa mga ganyang itsura, yung mga vintage houses, ano. Ayan, mga itsura na yan. Tapos dito sa kabila naman, tutur ko kayo dito. Ipapakita ko sa inyo ito. Tatawid lang. Ayan. Diba? May mga vintage houses pa rito sa Plaridel, Bulacan. Ito yung isa to sa pinakaluma dito. Mga family ng, ewan ko kung Antonio ba to? Anthony. Ang ganda ng bahay, no? Ayan, no? Vintage na vintage pa. Tsaka ang ganda ng bakuran nila. Doon sa kabilang bahay din doon, no? Yung katabi. Luma na rin. Nakakatuwa lang kasi meron pang mga nag-i-exist dito sa Bulacan na maraming lumang mga bahay. Ayan, katulad niya, no? Doon, didiretso pa tayo doon. Yan yung una kong ipapakita sa inyo na mga lumang bahay. <clears throat> Ito, oh, gara nga ng forma nito, oh. Tingnan mo. Ang presko ng loob, ano? Yung looban nila, oh, ang daming puno. May mga moss na nga yung puno ng mangga, oh. Tsaka ang laki ng puno ng mangga. Grabe.
Marami pa dyan, mga lumang bahay. Ito, katulad nito, oh. Luma na rin, oh. Hindi lang masyadong makita kasi malayo at mataas yung gate. Ito, sa tabi nitong ano, parang hospital yata to. Dialysis center, oh. Eh, makikita nyo, ito rin, oh. Lumang bahay din. <clears throat> Ayan, makikita nyo nga dito sa tsura ng kanilang ano, eh, oh. Talagang hindi natin malaman kung kailan ito nagawa, itong bahay na to. Pero sa itsura ng mga pader, tsaka ng bakod, talagang lumang-luma. Tsaka ito yung itsura ng bahay. Ayan. Mga ano pa, oh. Sira-sira na nga eh. Parang may nakatira siguro kasi may nakita akong aso. Ayan. Shoutout sa may-ari ng bahay na yan. Oh, dito yan sa tabi ng hospital. Marami pang bahay dito na luma. At yung isang papakita ko sa inyo, yun <clears throat> ang pinaka-highlights. Yan, dire-diretso lang tayo. Tsaka ang pinaka gusto ko rito sa pagdumaan ka ng Plaridel papuntang Malolos, yung pinaka sinaunang panahon na vibes, yun ang mararamdaman mo eh. Yan, katulad niya, no, meron pa rito bahay na luma din. Pero yung isa talaga dito ang gusto kong ipakita sa inyo. Dito, ito na, malapit na tayo sa bandang kaliwa natin. Ito. Ayan, parada muna tayo. <clears throat> Ito guys, papakita ko sa inyo. Nakakatakot din dito kung makikita ninyo. Ayan. Parang abandon na to. Parang wala nang nakatira. Kasi halos wala na eh. Napabayaan na. Grabe, no? Kakatakot, parang haunted house na. Yan ang itsura, oh, ng bahay. Lumang-luma na rin. Oh. May mga malalaking puno pa ng ano eh, oh. Puro baging na eh. Ayan, shoutout sa may-ari ng bahay na to kung sino man kayo. Ayan. Sinama ko sa vlog ko ngayon yung inyong bahay. Ngayon guys, ito yung ipapakita ko sa inyo rito. Ayan. Ito ang papakita ko sa inyo. Parang ano to eh, alam ko nag-o-open ito sa public. Ayan. Welcome.
Ayan, no? Oh. Diba? Grabe, no? Ang tataas pa nga ng puno ng mangga nila dito. Ang lalaki. Halos dalawang taas na ng ordinaryong puno ng mangga. Ay, gandang umaga po. Nagbubukas po ito? Nagbubukas po? Anong meron po dito? Kainan? Dito sa inyo?
Ito,
Ito tong lugar nyo?
nagsara na yung anak ko.
Ah, hindi na ho.
Dati yung sausage garage.
Oo.
Kasi pag umuulan, bumabagsak.
Ah, kaya.
O, kaya parang tamak-tamak.
Oo.
Itinda siya sa pansyon.
Sa pansyon na.
O, yung sausage garage.
Oo. Kayo po ang may-ari ng bahay na to. Ah, sabi na nyo.
Hindi na.
Oo. Napakaluma na po, no? Okay lang po, papaalam ko sa inyo, binibidyoan ko lang. Oo.
Ah, okay lang.
Eh, ito, ngayon lang ho. Eh, sasama ko lang ho sa content.
Ah, baka yung kayo nag-video na po.
Hindi, ngayon lang po ako dito. <laughs> Oh, naku-curious lang kasi ako yung mga ganitong lumang bahay, pinupuntahan ko tapos binibidyohan ko ho.
Ah, meron po. Sabi. Ay, sabi niya, eh, wala pong multo dito. Kami po yung nakatira dito. Ako po ang may may-ari.
Mm.
Kamag-anak ko.
Ah, <laughs> ah ho.
Kamag-anak na Eh, sorry po. Ito, marami nagkomento.
Opo.
Inano na yan eh.
Ilan taon na ho yung bahay ninyo? May 100 taon na ho siya.
Meron na.
Ah, mahigit na.
1910.
1910. Ah, century house na. Halos 114 years na, no? Baka nakapunta pa po dito yung mga ibang bayani.
Ako.
Mga Hapon po. Ah, dito nung panahon. Ah, ayan po. Ayon po kay nanay. Ang bahay na ngayon na tinitiran nila, dating naging opisina nung panahon ng Hapon, nung digmaan, World War II, ano, no? Opo. Ayan. Sige po, Nay, maraming salamat po. Tsaka dati raw pala, may kainan dito sila, Sausage Garage. Sabi ni nanay, eh sa ngayon, nagsarado na dahil gawa nung tong lugar nila ay binabaha. Pero kung titignan ninyo, napaka ano ng ambience, ano, kasi ang lilim, ang daming puno. Ayan, ito yung pinaka-highlights na pinapakita ko sa inyo guys. Kaya dito tayo sa Plaridel, Bulacan. Ang bahay ni nanay. Shoutout kay nanay, hindi na natin natanong ang pangalan. Kaya lang, ang dapat yung mga ganitong ancestral house na ano ng mga ano natin eh, ng government natin para ma-preserve. Binibigyan dapat ng pondo, tinutulungan para ma-preserve ito. Lalo na sinabi ni nanay na Nagamit pang opisina ito ng mga Hapon nung panahon ng gera, nung panahon ng World War II. Kaya nakakalungkot isipin na napapabayaan nila kasi nga dahil hindi na nila maasikaso sa maintenance. Pero dapat tinutulungan ito ng gobyerno natin, mai-preserve. Part kasi ito ng history. Part ng history. At ulitin ko, sabi ni nanay, itong bahay na to nung 1910 pa. 1910 pa siya nakatayo. Halos century house na. Ganyan. Ang ganda pa naman sana ng looban, ano. Ayan oh, ang lawak oh. Ayan. <clears throat> Ganyan. Ganyan ang itsura, guys. Tapos sa kabila naman natin, ganoon din, meron din lumang bahay. Ayan. Ang daming mga lumang bahay dito sa Plaridel. Di ba? Ayan oh, lumang bahay na rin oh, ha? Parang wala na rin nakatira eh. Tapos yung katabi, yung una. Oh. Tapos ito yung isa. Ayan, di ba? Ang ganda sana niyan kung na may maintenance oh. Hindi na, napabayaan na. At ayan ano, ang gara eh. Ayan ang itsura dito guys, yung lumang bahay na iniisip pa nung iba na haunted house. Yan, dito may lumang bahay pa rin dito. At yan, ipakita ko na rin sa inyo itong simbahan dito. Ayan, Roman Catholic Diocese of Malolos. Ayan oh. Kaya lang sarado. Papasyal ko na rin sana kayo sa loob. Knights of Columbus, St. James Apostle.
Dito, perang, ito pala. Sarado nga. Ito yung pinakaharap niya. Ayan oh. Ayan yung pinakaharap. At sa kabila nung pinakita ko sa inyo na lumang bahay, ito, isa naman to sa mga ancestral house na no, na ito naman, na may maintenance naman ito. Ayan, maganda naman yung pagkakagawa nito. Talagang hindi siya napapabayaan. Talagang nabibigyan ng proper maintenance tong bahay na to. Ayan, yung kanina naipakita ko sa inyo yung lumang bahay ni nanay. Ngayon ito naman, isa rin sa mga lumang bahay. Makikita nyo dito talagang yung gate, ano pa siya oh, vintage na gate. Yung mga ginagamit pa sa gera no, ano, yung landingan ng mga eroplano tsaka daanan ng mga tangke. Ayan. Ang ganda oh. Ang ganda ng itsura dito. Ayan, ito rin isang i-share ko rin sa inyo mga ka-adventure. Ang ganda no. Na-amaze lang kasi ako sa mga ganyang itsura ng bahay. Yung mga ancestral, mga vintage. Ito, katulad dito sa kanan natin, isa rin to sa malaking lumang bahay. Kaya lang mataas ang bakod kaya hindi ko maipakita sa inyo. Ayan oh. Isa rin sa lumang bahay yan. Kung nakikita nyo sa video, naharangan kasi ng ano, ivy. Ivy na halaman. Pero ito, ang laki na ito. Di lang natin mapakita sa inyo. Ang haba ng bakuran niya. Tapos ito naman, ang isa sa gusto kong, ito ang pinakahuling i-share ko sa inyo. Ayan. At yan guys, ito yung sinasabi sa inyo, yo. Yung Buena Panadera. Ito nyo naman. Isa ito sa mga lumang tindahan na rin dito. Ang bakery, no? Ito yung mga ensaymada, ang laki. Ayun, lalo na ito, ube, oh. Ay, good morning po. Okay lang, oh. Ikukuhaan ako ng video. Ayan. Ito, ensaymada rin, ano. Tapos, meron pang mga kababayan, no.
Pandisyosa po.
Ambisyoso.
Pandisyosa.
Ah, pandisyosa. Tapos, ito po, ube.
Ito po, ube cheese pandesal.
Ube cheese. Oo, ang laki. Ayun ang ensaymada.
Apo, special.
Special na ensaymada. Ayan, no. Nakakatakam, ano.
Ito, ube cheese.
Ano. Subukan natin ito. Pagbilang niya po isa.
Alin po?
Ito po ube. Ayan.
Ube keso.
Magkano po isa?
8 po.
8. Pagbilang mo ng 6. Tapos ito, ano ito?
Ito po, hotdog with cheese po.
Ah, hotdog with cheese.
20 po isa.
Oh, ito na lang oh, 6. Tapos tsaka tong kababayan. Ayan. Mukhang naubos na yung tinda nila oh, dahil wala na eh. Wala nang ibang display. Naubos na. Nagtitinda rin sila dito ng pandesal.
Todo ito.
Naubos na rin yata yung pandesal. Ayan oh.
Uy,
Ayan po, shoutout po kay ate. Ano pong pangalan nila?
ay, naku po.
Baka may shoutout kayo. Ayan, sila po dito yung mga mababait na tindera.
Mahiyain po kami. Hindi gaya ng mga nauna.
Ah, maya. Mga shy type po sila.
Yung mga nauna,
Ayan, ito mga bumili tayo mga ka-adventure ng pandesal. At nakakatakam kasi itong ube with cheese nila. Ayan. Sige po, thank you po.
Thank you po. Thank you.
Ayan, oh. Medyo tanghali na, kaya siguro ubos na yung tinda nila. Dito lang yan, oh. Along the way lang. At ito ulit yung pangalan. Buena Panadera, no? Panadera. Ayan, ang itsura ng building dito. Ayan. At dito ko na tatapusin tong vlog na to. Sana nagustuhan ninyo yung adventure natin ngayong araw na to sa pagpasyal sa mga lumang bahay dito sa Plaridel, Bulacan. At shoutout ulit sa mga taga Plaridel, Bulacan. Salamat sa suporta nyo at salamat din sa mga viewers natin. Shoutout din sa mga kaibigan natin sa YT. At maraming maraming salamat din sa mga nanonood, sa mga silent viewer. At thank you po ulit, Mama Shog, sa pinadala ninyong thanks. Maraming maraming salamat po ulit. Francie Adventure signing out. But don't forget, like, share, and subscribe. And always remember, ride safe, stay safe, and be safe. See you guys in our next adventure. At yan guys, ito yung binili kong tinapay oh, doon sa bakery. Titikman na natin. The moment of truth. Ube cheese roll. Oh. Wow. Lasang ube nga. Kaya lang walang piling. Akala ko may piling. Yung piling ube na lang. Sarap. Sulit na para sa 8 pesos. At tapos na rin kami mag-lunch. Bye. See you. Walang keso. Mimi, magbabay ka na. Bye-bye. Bye-bye.